Layuan mo asawa ko, ha? Layuan mo asawa ko!
Tama na yan! Bitawan mo!
Layuan mo asawa ko! Layuan mo asawa ko, ha?
Oh my God! Nakita niyo ba yun?
Layuan mo si Raymond!
Yan ba? Yan ba yung itsura ng not guilty? Yan ba yung itsura hindi nananaksak? Oh my God, kung hindi dumating yung polis, baka mapatay mo na ako!
Papatayin talaga kita!
Oh my God! Nakita niyo yun? Binabantaan niya ako! Kahit na maganda ang pakikitungo ko sa pamilya, lalo na sa anak niya!
Walang iya ka! Layuan mo pamilya ko, Divina! Huwag mo guluhin ang pamilya ko!
Gulo? Ako ba? Ako ba ang nanggugulo sa pamilya mo? Pagkatapos ng ginawa mo kay Leilani, sa tingin mo, ano nararamdaman ni Xavier? Paano na siya makikitungo kay Libby? Ha? Yung asawa mo, naisip mo ba? Hindi. Ikaw ang sumisira sa sarili mong pamilya! Awit sa'yo! Alis na ako. Bantayan mo nga. Baka kung ano pang gawin niya sa akin, sabi niya, papatayin niya ako eh! Guilty talaga yan!
Bro! Bro, chill! Chill, dude, chill!
Ano niyo nagawa sa mama mo?
Bro, bro!
Tama mo!
Xavier!
Ano ginagawa mo dito? Umalis ka!
I just wanna be here for you.
Umalis ka na, pwede ba?
Xavier, I'm sorry.
Akala ko masama na yung mami mo. Pinakulong niya si Princess. Pero may sasama pa pala siya. Halimaw yung mami mo!
Sorry. I'm sorry, Xavier.
Anong kayo sorry mo? Nagago buhay yung mama ko.
Galit rin ako kay Mommy dahil sa nangyari. Kaya sa, huwag ka sa akin magalit. Ako yung kakampi mo.
Umalis ka na. Pareho lang kayo ng mama mo. Umalis ka na!
Libby, sige na. Libby.
Umalis ka na! Pareho lang kayo.
Relax.
Ano niyo nagawa sa mama ko yun? Pareho-pareho lang sila.
Hindi mo naisip, ano? Madadamay si Libby kapag nategi si Leilani.
Madali lang yun. Kayang-kaya kong ayusin yun. Ang importante, mawala si Sharlene sa landas ko. At kahit pagbintangan pa nila ako ng ilang beses, wala silang mahanap na ebidensya sa akin.
Bukod na lang siguro kung bumangon sa hukay si Leilani.
Gaga, zombie lang.
<laughs> Tara, lumabas tayo, mag-celebrate tayo. Sige, mag-shopping tayo.
Libre mo ako.
Ah, oh, tatawagin ko si Libby. <laughs> Sige. Tara. Nakita ko sad girl siya ngayon.
Hello, Mommy. Mommy D.
Hello, Libby. Baby, labas tayo shopping.
I'm not in the mood. Nag-away kasi kami ni Xavier dahil sa ginawa ni Mommy.
Oh, nakita ko nga sa friend book mo. Huwag ka mag-alala, Libby. Sandali lang yan. Nasa grieving period lang si Xavier ngayon. Bigyan mo siya ng one month, makakalimutan din niya yung galit niya sa'yo. Lalo nang wala kang princess na kaagaw ngayon.
Actually, nag-church nga ako last night eh. Pinag-pray ko talaga na sana mag-recover si Tita Leilani para kaayos na din kami ni Xavier.
Ha?
Nag-church po ako last night.
Hindi yon. Anong sinasabi mo? Si Leilani? Akala ko ba patay na siya?
No! She's in the hospital.
Ano?